Guys, para sa hair color nito na sobrang ganda, two thousand five hundred pesos lang ang magagastos nyo. At yung two thousand five hundred pesos na yun, any hair length na yan. So habang may promo sila, go na. Kasi sa iba, sobrang mahal nito. Tingnan nyo naman. At mga expert na yung mga gagawa sa mga hair nyo. Ah. Habang promo sila, guys.
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may pinakamurang hair salon na napuntahan ko. At bukod sa magagaling, alam niyo bang may twelve branches na sila at nagpa-franchise din sila. Ito yung Fab Louise Salon na open everyday from nine A M up to ten P M twenty seventeen nga daw nung mag-start sila nito at in a span of seven years, naka twelve branches na sila. Kilala nga sila pagdating sa hair color at hair treatments at hindi lang yun, sobrang mura pa. Ito na yung lagay ng hair ko ngayon, sobrang dry na at napakahaba. Kaya naman nag-decide na ako magpagupit at syempre hair color na rin. Sobrang tagal na nung last na nagpagupit ako, siguro buntis pa ako nun. Kaya naman ito, panahon na para i-cut na rin dahil wala na rin ka-style-style, sobrang straight na niya. Sakto na-meet ko rin yung very hands-on na owner ng salon. Kaya nag-suggest na rin siya sa akin na magiging bagay na haircut at mga nauusong hair color ngayon. Sobrang nakakatuwa nga dahil kahit mura lang yung singil nila sa hair color at treatment, super good quality at branded talaga yung ginagamit nila sa mga customers. Kaya finally, natagpuan ko na sila dahil sure ako ito na yung babalik-balikan ko. Dito nga daw sa Sampaloc yung pinaka main branch nila, pero meron din sila sa Las Piñas, Makati, Taguig, Kamuning at marami pang iba. At syempre dahil food is life, hindi natin palalagpasin to nang hindi tayo nagfo-food trip. Ang haba rin kasi ng waiting time kaya talagang mapapakain ka. At ito, nabanlawan na nila yung hair ko tapos may ilalagay sila ulit na bago. Foilyage nga yung tawag nila dito sa ginawa sa hair ko. Then after that, syempre treatment din para iwas damage sa hair. O diba bongga, sobrang nagustuhan ko yung kinalabasan ng kulay. Para sa halagang two thousand five hundred pesos lang guys, tapos any hair length na. Sila na yung pinakamurang salon na nahanap ko na nagkukulay ng ganitong klase. Kaya sobrang sulit na itong promo nila na valid na lang hanggang April thirty. Kaya kung ako sa inyo, itry nyo na rin at make sure magpa-reserve kayo dahil lagi sila napupuno. Paano naman sila hindi dadagsain? two thousand five hundred pesos lang lahat ng rate nila, mapabalayage, rebond, hair color, or mapa-highlights pa yan. O diba, sobrang laking discount. Oo nga pala guys, nagpa-franchise din sila para sa mga interesado, message nyo lang sila sa mga social media accounts nila.